Let's cook beef steak today. And now, the first thing I will do ay isosaute ko yung sibuyas. Gigisa natin yung sibuyas. Ayan, nailagay ko na yung sibuyas. Igigisa muna natin. Saute. Saute. Ito, hanggang magkahiwa-hiwalay sila. At para siyang maging silver, silver ba yun? Hanggang maluto siya. Ayan. Ang ating pang beef steak. Minarinate ko po yan ng overnight with the soy sauce, calamansi juice, at nilagyan ko rin ng konting paminta at bawang. At ito, luto na. I-set aside ko muna ito. Sa parehong kawali, ipriprito ko ngayon itong beef. Ayan. Hawakan ko na, malinis naman yung kamay ko po eh. Naghugas po ako ng maigi. Ayan. Ayan. Ayan, nailagay ko na lahat. Ayan po, medyo juicy. Sarili po niyang tubig yan. Ayan, na-stir fry na siya. Ngayon, magdadagdag ako ng mantika. Nagdagdag ako mantika para ilagay ko naman ngayon yung, anong pangalan nito? Bawang. Bawang na tinanggal ko doon sa aking pinagbabaran. Ito yung bawang na tinanggal ko sa aking pinagbabaran. Igisa ko naman siya ngayon dyan. It smells good. Ang bango aba.
Sabi nga, mix it well para ang taste ay good. Ayan, luto na yung bawang. I-mix natin ngayon yung beef natin. Wow. At idagdag ko rin itong sauce na pinagbabaran ko. Sayang eh. Additional na lasa pa yan. And then I will add water also para mas lalambot pa yung beef natin. Ayan, nadagdagan ko na siya ng tubig. Bali, half cup ang linagay ko. Hintayin na lang natin hanggang lumambot ng malambot. And here is my beef steak. It's already cooked. Yummy in my tummy. And here is it. Luto na. Ito na po yung outcome, yung napakasarap na linuto kong beef steak. Napakabango. Thanks again for watching.